Sa bawat eksena, linya ng dialogo at bawat frame ng pelikula, mababakas ang kwento ng ating nakaraan. Kaya ating alamin kung paano naipepreserba ang kasaysayan at kultura ng ating pagka-Pilipino sa tulong ng pelikula. At alamin ang papel ng siyensya upang masigurong ang nakaraan ay hindi malilimutan. Kasama ang ating next-gen na film archivist dito sa ExperTalk. Ang pelikula o film sa Ingles ay isang uri ng sining na gumagamit ng tunog at larawan upang makapagkwento ng ideya, emosyon at kwento sa mga manonood nito. January 1, 1897, sa Escolta, Manila, unang naitala ang film screening sa Pilipinas, kung saan ipinalabas ang mga pelikulang gawa ng banyaga tulad ng Man with a Hat, Scene from a Japanese Dance, at The Boxers. Samantala, taon 1990 naman, unang naipalabas sa publiko ang kauna-unahang pelikula na gawa ng Pilipino. Isa itong silent picture o isang pelikula na walang tunog na pinamagatang Dalagang Bukid na idinirect ni Jose Nepomuceno na siyang kinikilala ngayon bilang founder of Philippine Movies. Magmula rito, iba't ibang pelikula na ang nagpatawa, nagpakilig, nanakot at nagbigay aral sa atin. Hindi rin mawawala ang mga pelikulang sumasalamin sa mayamang kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Kaya naman ang pagpepreserba nito ay tulad na rin ng pagpepreserba sa ating nakaraan.
Yung Philippine Film Archive is actually a program under the Film Development Council of the Philippines, based on its mandate, no, under Section 3, Paragraph 10 ng ating Republic Act 9167, Or the law creating the Film Development Council of the Philippines. So under dun sa mandate na yon, no, the FDCP is mandated to build, no, a film archive that shall protect and preserve our film heritage.
Sa Philippine Film Archive, ipinipreserba sa pamamagitan ng siyensya at teknolohiya ang mga audiovisual materials tulad ng film, documentary, at video coverages na may uugnay sa ating kasaysayan at kultura.
Pag sinabi natin audiovisual, hindi lang to limitado sa film itself, no, or if tinatawag natin feature film. May documentary ka, meron kang short film, meron kang footages or recordings ng mga pangyayari ng panahon na yon. But meron may common element sa kanila, no? Lahat to nagpapakita ng kultura ng Pilipino at katotohanan nung panahon kung kailan siya sinut, di ba? Hindi maitatanggi sa isang audiovisual material kung ano yung reality na nakuha ng camera at that time. So lahat ito nagpapakita ng ating kultura, ng ating kasaysayan, no, bilang Pilipino.
Dito sa Philippine Film Archive, iba't ibang makinarya ang kanilang ginagamit upang mapreserba at maiayos ang bawat pelikulang nasa kanilang pangangalaga. Isa sa mga prosesong pinagdaraanan ng mga film reel sa PFA ay ang tinatawag na digitization.
Hindi naman po pwede na yung mga film reels yung ibigay natin ulit for access. So, ang gagawin para sa digitization, magkaroon siya ng digital, again, digital copy. Either pwede natin ilagay sa mga, let's say, Netflix or sa FDCP's own OneFlix, or para sa YouTube, sa TV, kung may magre-request ng mga shows. Kasi nga, as times change, nagkakaroon na ng pagbabago sa mga format, mas flexible kasi kung digital na yung ibibigay natin.
Ang film reel, mga ka-DOST Barkada, ang tawag sa cylindrical na lalagyan na naglalaman ng mga frame ng pelikula. Karaniwan itong ginagamit noon sa pagtatransport at pagtago ng mga pelikulang ipapalabas o naipalabas na sa mga sinehan. Sa digitization, oras ang kalaban nila Franklin. Sa prosesong ito, kasangga nila Franklin ang machine na ito na kung tawagin ay scanner na may kakayahang mag-capture ng 6 to 7 frames per second.
Scanner, basically, ano siya eh, light technology siya eh. So, kung makikita nyo, nagbabato ito ng RGB na kulay para ma-decode yung kulay din na nandito sa film roll.
Ito naman, Franklin, meron ba ang mga parang significant films or clips na na-restore nyo na dito sa PFA?
Na-restore, meron. Na-digitize, meron din. Kasi digitization naman namin, hindi lang sa film, meron ding mga tapes.
Pagdating sa mga tapes, binigay na rin naman sa amin yung, or dineposit na rin naman ni RTVM, kung familiar kayo, si RTVM, yung mga tapes nila, which is coverages ng mga Filipino presidents after martial law. Diba? And then, pagdating sa scanning naman, ayun, may mga notable titles na kami. Kung makikita mo, merong Relasyon na gawa ni Ishmael Bernal. Then, meron din kaming Magkano ang Iyong Dangal. Yung mga titles, Maalaala Mo Kaya. Then, Manila by Night, yung mga gawa ni Manila by Night, Maynila sa Kumo ng Liwanag, yung mga gawa ni Lino Brocka naman.
Matapos ma-digitize, ay dadaan naman ang mga film na ito sa tinatawag na restoration kung saan tinatanggal ang mga gasgas, pagkurap sa pelikula, gayon din ang mga pag-alog ng frame nito.
Pero hanggang doon lang. Hindi namin pwedeng baguhin yung kulay, hindi namin pwedeng baguhin yung tunog, at mas lalong hindi namin babaguhin kung ano yung pinaka-itsura niya. Kasi based nga sa sinusunod namin na ethics or sa guidelines, we can't change even one aspect of the film. Kailangan kung ano yung original, yun yung magawa namin ulit. As close as possible.
Ayon kila Don at Franklin, umaabot ng 1 hanggang 2 film reel at 4 hanggang 6 na tapes ang nadidigitize ng PFA sa bawat araw. Ang mga reels na ito ay naglalaman ng mga pelikulang may historical at cultural values o di kaya naman ay mga pelikulang gawa ng mga national artist. Laman din ito ang mga audiovisual materials ng mga historical events tulad ng mga videos ng ating mga pangulo.
An alternate connection.
The Philippines went through a golden age of cinema na almost thousands of films ang pinuproduce every year or every year. Then sa dinami namin nun, nagkaroon ng war. Ang daming nawala. Ayaw na sa lahat naman siguro ayaw na nang magkaroon ulit ng nawala.
Sa ating pagpapatuloy, ating kilalanin ang isa pang kabataan na nasa likod ng film archiving. Dito sa ExperTalk. Upang mas ipalaganap pa ang appreciation sa film at pagpreserba nito, iba't ibang aktibidad ang ginagawa ng Film Development Council of the Philippines, partikular na ng Philippine Film Archive.
PFA is open to everyone. No? We've been encouraging a lot of students to to join the PFA, not only in screening films or watching our films, no, but to experience. Usually what we do is kapag ka meron kaming presentation or meron kaming tawag na exhibit, ginagawa namin siya experiential kung saan yung mga participants natin, they have the first hand experience paano mag-rewind ng pelikula, paano humawak ng pelikula, paano mag-project. And then we tell them na they can actually join us, not just an intern, they can actually volunteer, no, in doing our work.
At isa nga sa mga kabataang sinasanay ngayon ng PFA sa pagpreserba ng pelikulang Pilipino, si Miguel Fortuno, 21 years old, mula sa De La Salle University. Mga ka-DOST Barkada, nandito tayo ngayon sa Cinematheque at makakasama natin ang isa sa mga volunteer ng PFA o Philippine Film Archive. Kasama natin na si Miguel Fortuno. Hi, Miguel!
Nice to meet you, AJ.
So itong ginagawa mo dito sa PFA, is it something na parang for kasama sa curriculum mo sa school since communication arts ka or talagang self-volunteer to?
Unfortunately, yung pag-archive is not as taught in our curriculum, lalo na sa mga ibang schools. From what I know sa UP, hindi rin. So it's something na hindi siya tinuturo sa mga schools na yon. And I only really heard about PFA nung nagka-class ako with my film professor who had a required viewing dito sa Cinematheque for a thesis film ng DLSU student. I was able to open my eyes sa beautiful art of film archive.
Mga ka-DOST Barkada, ang film archiving ay isang practice sa pagpepreserba at pagsasaayos ng isang pelikula o audiovisual materials. Ang mga film archivist tulad nila Don at Franklin ang nakatoka upang siguruhin na ang mga pelikula ay protektado mula sa pagkasira dulot ng physical, chemical factor, o di kaya naman ay technological obsolescence o pagkaluma. Kasi ngayon nga, nabanggit mo kanina na hindi talaga siya part ng curriculum ng iba't ibang universities, no?
Yeah, opo.
So, ano talaga yung parang nagbigay sa'yo yung interest kung bakit mo, sige, try ko, pasukin natin to?
Siguro po, me personally kasi, of course, I love media and way back in 2018, bumili kami ng father ko ng Wolverine, which is a type of film reel digitizer. And at that time, my late grandfather left us a lot of his film stock, film reels, 8mm film, 16mm film, and also yung mga images. So I guess that seeped in to myself na Yung pag-film archive is like that but at a much bigger scale.
Sa ilalim ng pagsasanay ni Miguel sa PFA, natutunan niya hindi lang ang kahalagahan ng pelikula sa ating kasaysayan, ngunit maging ang proseso kung paano ito mapapangalagaan at isinasaayos.
For the first several weeks, I was working sa film restoration, working with the actual film reels. Yung trabaho mo doon is dapat masipag ka talaga sa mga heavy details, small details. You have to work for hours looking at one film reel na yards of length na film reel, and very mahirap po talaga siya na trabaho, pero kung passionate ka talaga about film, it's a job that you will definitely love.
Pero syempre, yun nga, mga happy moments mo. No? Pero ano pa ba yung pinaka-challenging part sa pagiging volunteer dito?
Siguro po yung isang challenge po dito sa PFA is yung amoy po. <laughs> Some funny detail kasi we work with vintage films and there's a specific component sa film that over time na deteriorate yung film stock and it develops a smell na yung mga professionals namin call it vinegar syndrome.
Dito sa Film Vault, mapapansin ang presensya ng vinegar syndrome na binabanggit ni Miguel.
Pero mga ka-DOST Barkada, kung napapansin nyo, nakamask na kami ngayon, no? Kasi dito sa Film Vault, medyo maasim talaga, no? Pero Miguel, bakit ba maasim?
So yung answer is, gawa yung film sa cellulose acetate, which through time and through moisture na nagsisip inside the film, nagiging acetic acid po siya, which is the vinegary smell that you are smelling right now. And it's actually very harmful sa health natin. So we always have to be prepared with yung mga mask. And dito sa vault, we can't stay for too long.
Ang vinegar syndrome, o kilala din sa tawag na acetate film-based degradation, ay ang terminology na ginagamit sa mga film strip na unti-unti nang nasisira. Ito ay bunga ng chemical reaction na kung tawagin ay acetylation na siyang nagiging dahilan upang maging amoy suka ang mga film reel at film strip. Upang mapabagal ang deterioration ng mga film reel na ito, may precautionary measures na binabantayan ang PFA.
Very important, yes, ang temperature tsaka moisture sa air dito sa vaults. Kasi yung film natin, over time, nagde-degrade siya, nagsisip in yung moisture, and yun, nagiging vinegar syndrome nga. So we're trying to avoid that by keeping the air and temperature cool in the area.
Sa loob ng malamig na film vault na ito, nakatago ang halos 56,000 optical disc, reels, at videotapes na nasa pangangalaga ng PFA.
Sa tingin mo ba, ano ba yung kahalagahan kung bakit natin to ina-archive? For example, I mean, kung film man yan o kung personal use, para sa'yo?
Yeah. That's a great question kasi yung issue talaga natin dito sa Philippines is hindi na-archive ng tama yung mga local films natin. So, back in the late 70s, there's a large percentage of our films that have not been archived. So imagine mo lahat ng mga pelikula na pinanood ng grandparents natin or those of the older generation don't have access to those films anymore as if they were children, di ba? So our work here sa PFA is to make them accessible to everybody. So lahat ng films that we have here on stock, we are able to translate it for future generations and more pa, so that they are able to learn more about our history as Filipinos, di ba?
Up next, tuturuan tayo ni Miguel kung paano isinasagawa ang film inspection. Abangan yan sa aming pagbabalik. Kanina napag-usapan natin ang digitization at restoration. Pero bago ang mga ito, ang mga pelikulang na ito-turn over sa PFA ay dumadaan muna sa prosesong kung tawagin ay film inspection.
Miguel, nasa ang facility naman tayo ngayon?
So AJ, andito po tayo ngayon sa preservation facility where we will be inspecting and cleaning a 35mm film.
So ito yung unang proseso na ginagawa sa pagre-restore ng isang pelikula.
Ito yung first step after ma-acquire ng management yung mga pelikula natin.
Okay, so ano yung mga equipment na nandito sa harap natin?
So first of all, prior to touching any of the film tsaka yung equipment, sa left hand po tayo maglalagay ng gloves so that we can inspect the...
Left hand.
Sa film inspection, ine-examine at nililinis ang mga film reel na idinodonate sa kanila. Dito tinitignan at ina-assess kung maaari pa bang maisalba ang mga ito.
Of course, chine-check natin yung quality ng film. Upon checking, it comes in a madalas metal or plastic na case. Ini-inspect yung amoy, yung gaano ka-tight yung wind niya, and yung mga other physical properties ng film.
So ano nga ang mga equipment na meron tayo dito ngayon, Miguel?
Okay, so what we have here today is the two film reels. Ito yung plastic na film reel. Ito yung split type na film reel. Ito usually plastic kapag ginagamit pang archive na talaga or pang hakot to theater to theater. And ito po yung rewinder po natin. So later we'll be rewinding the film.
Ah, okay.
Ito yung film mismo. We're working with a 35mm film.
And ito ang syncing block. So ito ang syncing block natin, which actually has a counter in feet. So as we rewind, dadagdag ng dadagdag ng number yan, and it counts how many feet.
Mga ka-DOST Barkada, fun fact, noon, ang mga film reel na ito ay dinadala o hinahatid sa bawat sinihan ng tinatawag na lagarista. Ang mga lagarista ay kadalasang nakasakay sa mga bisikleta.
So for cleaning film, first we'll have to inspect kung ano nga yung mga issues niya. Madalas po, here we have a film inspection paper, which will be jotting down yung mga information, title of the film, what year, what type of film. We're working with a feature film. And you'll notice here dito sa condition report, there are several things to consider. Emulsion scratches. Emulsion is the top layer of the film. Base scratches, which is the bottom layer of the film. Frame tears, or yung physical tear na sa film. Perforation damages, mga butas-butas. Oil, mildew, dirt, or debris, yung mga chemical or fingerprints and stuff like that. Image distortion, yun yung sa mismong pelikula. Kung you'll notice sa ibang films, meron siyang warping or difference in image per scene. Color fading, warpage, saka shrinkage. So those are the things that we need to consider.
At ang title ng pelikulang nililinis natin ngayon ay Emir.
Emir. We're working with Emir.
Oo. Kung napanood nyo ng Emir, ito po yun. Titignan natin ngayon kung paano natin siya malilinis.
Okay.
Ang bilang na inilalabas ng syncing block ay maaari nating maihalintulad sa timestamp ng video editing software na ating ginagamit sa kasalukuyan. Sa tulong ng counter na ito, makikita anong metro sa film na ininspect ang may problema o kailangan i-cut.
For example, may dirt. So, paano natin siya malilinis? Ano ba yung may mga ginagamit ba kayong like chemicals para mas malinis siya? Or wina-wipe lang ba yun?
So we actually work with a specific chemical called Novec 3500.
Ang katangian nitong quick dry ang dahilan bakit ito ginagamit ng PFA sa paglilinis ng mga film na kanilang nakukuha. Hindi kasi pwede na ma-expose ng matagal sa liquid element tulad ng tubig ang mga film dahil sa delicate nitong property.
Tapos nakukuha niya na lahat ng mga...
So it's a very quick drying. Oo, lahat ng dirt, lahat ng everything. And very quick drying siya kasi kailangan talaga na tuyo ang film.
Kasi kapag medyo mababad, baka nga mag-iba din yung image.
Mag-iba yung image ng film. I'd like for you to inspect gamit yung magnifying glass kung may nakikita kang mga perforation, dirt, mildew. So, sige.
Take note sa image niya.
Sa unang tingin, aakalain mong malinis na ang pelikulang aming ineksamin. Pero nang gamitan na namin ito ng magnifying glass,
Ito naman, Miguel, parang may hati siya.
Ah, yes, actually, nakita mo ang what we call yung splice. So, yung splice niya actually is a separation ng dalawang film. Usually, may distortion sa isang image, so tinatanggal siya and then tinistick together yung dalawang portion ng film.
Okay. So parang kung sa ngayon, parang yung cut, edit, parang ganun, cut.
Parang cut, definitely. Oh.
at tulad ng chemical na ginagamit nila Miguel sa paglilinis, hindi rin basta-basta ang tape na ginagamit ng mga film producer noon at maging sila upang idikit ang mga film na nagkahiwalay o napunit.
Kasi for example, ang ginamit nyo nandito ay parang tape lang siya, eh, no? So wala naman siyang shadow na tape pagdating sa mismong actual, pag pinipreview na.
Yung tape na ginagamit namin is also produced internationally and we acquire it dito. It's a special kind of tape na hindi siya halata sa film pagkita and wala siyang, it doesn't leave yung malagkit na sticky adhesive.
Ano yung pinaka-lesson mo dito sa PFA, sa buong volunteer journey mo?
So many lessons, there have been so many lessons that I've learned dito sa PFA. Pero one thing that I can part with you is that to always appreciate, no, yung ating history dito sa Philippines. It's not a privilege that everybody has to be able to watch these films, no. So it's our duty as PFA members to be able to share these things that we have learned personally and that we are able to share with yung mga, lalo na yung younger generation.
Si Miguel, hindi lang siya helping hand sa archive, no? Ang archive kasi is composed of people with different kinds of talents, no? Ang unfortunately sa amin, kukunti kami, 1:1 lang kami sa trabaho namin. Pag nawala yung isa, napipilay talaga. So we are actually maximizing not only the body that we have, but also the intellect that everyone has, no? So yung talent ni Miguel bilang young student na adept sa latest technology, nagagamit namin yun para mai-advance namin yung aming practices. So si Miguel naging holistic yung pagpasok niya sa amin, both as a contributing worker for the art and at the same time, natututo kami sa kanya sa pagiging estudyante niya.
Para sa iba, gaano ba kalaki yung role nung generation natin sa pag-preserve ng ganito, yung mga history, films?
Ako personally, I can say na we are Parang the last frontier, yung generation na right now, wala yung generation ng archivists right now, hindi na nasi-share yung passion eh. So they have to be, we as the youth have to be able to learn more from the previous generations. From what I've heard from my coworkers is wala nang next generation for archivists. So it's a big thing for them na I'm able to learn and I'm able to share my passion with my friends, my co-classmates, diba, about the art of film archiving.
Film archiving is a part of preserving our history, no? It's about preservation of our culture, our identity as Filipino. So, as such, it's not a responsibility of the few to preserve its culture and to protect it from being lost, no? And at the same time, to transfer, no, to the younger generation, the culture of preserving our culture. Hindi natin gugustuhin yung panahon na tayo mismo hindi natin alam bakit ba tayo Pilipino.
Ang bawat pelikula, gaano man nakakaiyak, nakakatawa, nakakagulat o nakakatakot, ay may ikinukwentong istorya. At ang mga istoryang ito, gawa man ng malikhaing isipan ng bawat manunulat, ay hango naman sa kanilang karanasan at nararamdaman. At ang pagpreserbang ito sa ating nakaraan at kultura ay isang daan upang maitulay ang nakalipas na at ang kinabukasan, upang masiguro na ang lahat ng nangyari sa ating nakaraan ay maging aral at hindi malimutan. Muli, ako po si AJ Castro. Samahan niyo ako sa susunod na Sabado na hanapin ang mga next-gen experts sa buong Pilipinas. Dito sa ExperTalk.